Ayo! Parcel! Ayo! May tao diri.
Ayuha lang na may tao dara sa sulod.
Ayo! Ayo!
Nanghay-hay pa man to gay na.
Parcel! Ayo!
Kusgi kusgi lang dong, basi natulog to ba?
Ayo!
Kusgi mo tingog basi nagtanaw to TV.
Ayo!
Yun ka ana madunggan.
Ayo!
Kana, kusgi pa, kusgi pa.
Ayo!
Kana, kana, sige pa. Kusgi pa gamay. Kay
Palihog ko claim sa iyong parcel! Ma!
Di yung mami tuktukan na lang.
Gawas nila!
Tuktok na lang sa iyahan araman dira as
Maloy ka ba? Gawas nila!
Wag ito ka dong.
Ma!
Kusgi pa. Tuktukan na lang na dong.
Ma'am, kabalo ko na ka nila likod sa sira, ma'am! Ayaw hula ka, ma'am, na mahinaikan ko!
Ituklod ang sira dong.
Di, kini mo aprihon, ma'am, ha? Ma'am!
Ituklod ang sira. Pangun.
Ma'am!
Nana, ni gawas na.
Di aray mong parcel, ma'am! Ah! Ah! Ayaw na na bayani!